Eduardo? Eduardo?
Kuya?
Sino pinto? Kuya! Eduardo, Tasyo!
Kuya?
Kuya!
Walang galang na ho. Ngunit wala na pong tao diyan.
Walang tao? Aba.
Bakit ho?
Nasaan ho si Eduardo?
Huwag ho kayo matakot sa kanya.
Hindi ko ho kayo sasaktan.
Utang na loob ho, nasaan ho si Eduardo?
Dinakip sila ni Tasyo ng mga sundalong Hapon kanina. Hindi po namin mawari kung bakit, ngunit talaga pong nakakakaba ang nangyari sa kanila.
Diyos ko, kaawaan niyo po ang kapatid ko. Iligtas niyo po sila ni Tasyo. Ate! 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 Ate, tulungan niyo po kami! Tulungan niyo kami! Ate!
Ginoo de la Cruz, alam mo ba kung nasaan ang iyong ama?
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung nasan siya. Gaya nga po ng sinabi ko sa...
Sagutin mo lamang ang katanungan ng aking Taysa. Walang ibang dagdag, ni paliwanag!
Saan nagtatago ang iyong ama, Ginoo de la Cruz?
Hindi ko alam. Wala akong alam. Wala akong alam. Wala akong alam sa kinaroroonan niya. Isa lamang akong empleyado ni Mister Chikara Tanaka. Kahit anuhin niyo pa siya, mapapatid ninyong kahit kailan ay hindi ko nakasama ang aking walang kwentang ama!
Isa pagkakataon na lang, Ginoo de la Cruz, ituro mo sa amin nasaan ang iyong ama.
Wala akong alam. Hindi ko alam. Hindi ako nagsisinungaling.
私のところで働いている Eduardo という男のことです。実は彼の父親がの証拠だということが発覚しました。
Tumatanggap ka ng tao nang hindi mo sinisiyasat ang kanyang pinagmulan? Paano kung isa rin siyang espiya para sa mga Amerikano? Mapanganib ang Eduardo na yan. Patayin mo siya!
Diyos ko. Ate, gumising ka na. Magkamalay ka na.
Yosh! Idro. Nasaan ang iyong Amerikano, ama?
Wala akong alam. Wala akong, hindi ako nagsisinungaling. Maiwan ko muna kayo. Adela. Pupuntahan namin.
Ano? Iiwan mo kami sa ganitong kalagayan ng ate?
Adela, gumagalaw na si Teresita.
Ate? Ate? Dali na. Oh, sandali. Huwag mong biglain ang sarili mo. Kaya mo na ba? Kaya si Eduardo. Sana kaya dinala si Eduardo.
Yamero.
Wala akong alam. Hindi ko alam kung nasan siya.
Kunin ang kasama niya.
At dalhin dito. Ha! Anong gagawin niyo kay Tasyo? Wala siya. Wala siyang kinalaman dito. Si Tasyo, wala siyang alam. Hindi na...